Alright mga kabukid, madami na naman pong naghihintay ng isda dito. Ito, kamukha nito sila sir, taga Manila pa to. Ito, parating na po yung mga isda. Shoutout nga pala sa mga solid followers natin dyan sa may ano, uh, Canada, Edwin Dilara, at saka si Ryan J. Kilantang, at saka si uh, Jancel Sebastian. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo sa paghanap buhay nyo dyan. Ito na po yung pinakahihintay namin. Kanina pa. Yung iba nainip na. Ano sir, buti kayo sir, di kayo nainip. Sir, anong oras kayo umalis sa Manila?
Ano, alas singko.
Alas singko ng madaling araw.
Oo.
Ang layo niya na.
Oo.
Saan po kayo sa Manila sir?
Quezon City.
Quezon City. Saan po sa Quezon City sir?
Sa may Novaliches.
Novaliches, mga kabukid. Galing pa sila ng Novaliches. Ayan yung mga masipag nating mga isda. Palagay ko, maraming huli. <laughs> Dito, lulusot sila dito. Sa kabila sila mga kabukid. Dito po. Johnny, magdala ka. Madami silang huli. Magdala kang crates. Ang dami po nang naghihintay dito. Kanina pa sila. Oh. Okay, shoutout sa inyo. Kasagot na saan kayo? Pulong Gubat. Ay, pambibili ng pampulutan pala. Oh, eto. Lubog yung bangka nila sa dami ng isda. <laughs>
Sa dami nakakain na santol, lalong gumanda.
Ang daming huli, typis. Ano, pare koy?
Okay, dami.
Oh, yung damit.
Pare koy, eh, ano mo yan? Eh, masipag natin kaibigan.
Ano to?
Yung pisonet.
Oh. <laughs> Bakit pisonet?
Di naman ko lagyo.
<laughs> Bakit pisonet ang tawag sa'yo, pare koy?
Ewan sa kanya, wala akong kukuhan.
Ang lalaki ng ano niya. Typis po, mga kabukid, yung puti na yan. Typis. Ang masarap dyan, ano?
Oo.
Pangat.
Pangat kaldereta.
Kaldareta.
Sa gulila rin, darata babo.
Mada Nakikita nyo pong ganyan, mga kabukid, madami po yan. Mga apat na crates po yan. Sa isang crates, thirty. Mga one hundred plus pala. one hundred kilos ang nahuli nila.
Ah. Ten.
Oh. Tira. Para yung pisonet.
Ah, kita medalya.
Pisonet, ba't, ba't pisonet tawag sa'yo?
Ah, ay. Ewan ko sa kanya, hindi din.
<laughs> Hindi ko alam, ba't pisonet ang tawag? Ay, hiniwalay mo yung common, pare.
Oo, oh, madadaga na, mapipit.
Ay, madami palang huling common. Nakahiwalay na dun, oh. Halos kalahating crates, mga kabukid. Mamaya, pag-aagawan yon. Anong oras kayong nang isda?
Ano, five.
five, five A M ng umaga. Tapos, ano nang oras ngayon? Alas otso. Ilang oras? Tatlong oras? Alas otso na siguro niyan, ha? Ng umaga.
eight thirty.
eight thirty na. Mahigit palang tatlong oras yung inuli yan, ano? Madaling araw pa lang po, mga kabukid.
Lumulusog na sila.
Nag, nasa, nasa dagat na sila.
Nakatigta tatlong red horse kagabi yan, apat.
Ah, ah. Kaya pala tinanghali. Nakadalawa na yon, dalawang crates. Ay, hindi lang apat pala to.
Madami pala to. Mamaya, yung common, mamaya nyo iangat. <laughs> Sabay-sabay. Mamaya mga kabukid, pag pag-aagawan po yung isdang common na yon kasi yan po yung isa sa pinakamasarap na isda dito sa Candaba. Oh, ito masarap din to. Yung iba, ayan, yung panggawang Shanghai, pare ko.
Shanghai. May, may birthday pa naman ngayon.
Oh, yung malaki na yan, oh. Birthday.
Ha?
Ay, happy birthday. Sino ba yan? Shout out sa may birthday.
Si Pandion, alam niya.
<laughs>
Ah, alam niya!
Ito yung mga kaibigan natin. Buti dumating si paring Pisonet.
Huwag ba lang ipisyo?
<laughs> Sabi ni Johnny, ay kadami na palang tao dito ya. <laughs> Ay, puno, puno. Puno tayo ngayon mga kabukid. Puno. Ay, laki niyan, Johnny ah.
Yan na, yan na!
Ayun na.
Ala pa pong common.
Sir, kuha na kayo. Ayan, tama, tama yung ginagawa niyo, sir. From Novaliches, Quezon City. Ang layo ng biyahe nila, mga kabukid. Johnny, kanino yung malaki na yan?
Hoy! Dito sa aking kaibigan.
Ay, Nueva Ecija, sir.
Nueva Ecija.
Taga saan po sa Nueva Ecija, sir? Peñaranda. Shoutout po sa inyo. Ang layo ng pinanggalingan niyo, sir.
Oh, Cabanatuan.
Sino, sino po ito? Taga Cabanatuan po kayo, ma'am. Saan po sa Cabanatuan?
Kaya piyap.
Kayo, ilang?
Oh, pili na po.
Ilang oras po biyahe niyo, ma'am? Dalawang oras, ha?
Dalawang oras at one fourth.
<laughs> Malayo yun.
Oh, dalawang daan. Oh.
Dagdag, dagdag, dagdag.
Oh, dagdag.
Kayo, sir, taga saan po kayo, sir? Santa Rosa, Nueva Ecija. Naku, malalayo pala yung customer ni Johnny.
Ano?
Ayan pa, oh. Dami, madami silang huli. Yan, oh, so sold kayo dito, mga kabukid. Sobrang dami.
Wala.
Nagkakagulo na.